Okay guys, meron tayo rito isang Tupperware na daga na nahuli natin sa bukid. Tapos nilagay natin sa freezer, nabalatan na siya ng maayos. Ngayon ang gagawin natin, hihimay-himayin natin siya para gagawin natin fried adobong daga na panatuyuan yan. Kaya napakasarap niyan. Kaya panoorin ninyo ang video ito hanggang sa matapos para malaman ninyo kung paano siya lulutuin. At napakasarap talaga niyan dahil ito talaga ay mga paborito talaga ito, lalong-lalo na sa mga Nueva Ecija, Bulacan, yung mga mahihilig talaga sa mga daga. Yan, masustansya to. Kaya abangan nyo yan, exotic talaga. Talagang panoorin nyo to kung paano natin lutuin to, kung paano siya magiging fried adobong daga. Kaya watch nyo yan guys ha. Hihimay-himayin natin yung daga para kapag naluto ito, malambot at masarap. Kasi kailangan para pag kinain mo, himay-himay na siya. Hindi na siya yung ganitong kalalaki. At yan ay tinanggalan na rin natin ng ulo yan, mga paa, at nilinisan ng mabuti yan. Tinimplahan ng mabuti sa kaldero, pinakuluan yan na may luya para mas mabango. Tapos may bawang din para mas masarap naman. Kaya ganyan ang gagawin ninyo kapag kayo ay magpa-fried ng adobong daga. Ito ay napakasarap talaga na exotic ito kapag ito ay nakain ninyo. Talagang lalakas kayo. Dahil iba pala ang sustansya na itong dagang ito. Hindi ito yung dagang nasa bahay, ha. Dagang bukid talaga ito. Ang kinakain talaga nitong mga to ay mga palay lang. Kapag tag, tag tabas na ng mga palay, mga nagsusulputan yan kasi yung mga nalalaglag ng mga tinatabas, ito ang mga kumakain. Ganyan ang mga daga. Yan lang ang mga kinakain nila. At yung mga dumi naman nito sa katawan, inaalis naman yan. Kaya talagang safe na safe ang pagkain talaga ng daga bukid. Kasi marami nang kumain talaga nitong mga dagang bukid na to. Talagang masustansya at walang nangyari sa kanilang mga katawan. Kaya subukan mo kung ikaw ay mahilig sa daga o wala kang hilig, yan ang dapat mong kainin. Tikman mo, subukan mo yung sarili mo para malaman mo kung gaano talaga kasarap at kasustansya itong dagang bukid na to. Kaya panoorin mo lang yan kung paano pagluluto para matutunan mo kung paano yung mga ingredients na kakailanganin at kung paano yung timing sa pagluluto, sa paghahalo pa lamang, talagang alam mo na nagmamantika na. Talagang sustansya, talagang napakasarap. Talagang mabilis ka maaakit sa luto nitong dagang ito kapag ito ay nasa kawali pa lang, nakikita mo doon, umuusok, nagmamantika. Aw, nako, mapapawaw ka sa sarap talaga.
Eto, sisimulan na natin ngayon kung paano magtimpla ng napakasarap na adobong daga.
Niya. Ba.
Yan ang mga rekado to.
Yan ang bawang sibuyas.
Bawang, sibuyas, sili, tsaka siling green.
Yan ang ating sasalang na po natin. Ang ating dagis. Nunuwag.
Yan ang bawang. Igisa muna natin sa bawang.
Para ilangan na natin ito. Ito.
Sibuyas.
Eh yung ano, kinain mo nung binaon mo.
Oh, kinain ko to. Nagtas nagtira ako. Inalmusal ko sa umaga.
Matipid naman ulam eh.
Minukbang ko sa umaga, almusal. Yan, sili, siling green, siling labuyo.
Ang pabango yung siling berde. Amo siyang ano, ma-fry. Tatanong ko yan sa tubig ko ah. Nakakasubo nga. <laughs>
Biri mo, makakita pa lang nila ng pagluluto, parang takam na takam na sila dyan, ano to?
Oo. Sila kasi pagka nagluto, di ba, gigisa bawang sibuyas.
Oo.
Lalagay ito. Tapos bubusan kagad ng suka, toyo. Ako hindi.
Ah, ganun.
Pina-fry ko muna yung ano, sasangkutsa ko.
Parang wala yung langsa na to.
Para sandali lang. Kaya konti lang ilalagay ko ng toyo. Hindi, ano, sandali lang luto. Para, yeah, kami siyang maprito. Fried dagas.
Fried daga. Fried daga ba yan to?
Uh,
Spicy?
Kaya sangkutsa, sasangkutsa, sangkutsa muna natin bago lagyan ng toyo, suka, paminta.
Nun. Vetsin. Paminta.
Para mamaya.
Aba, kasarap naman. Yan pala, naglalaway na yung mga <laughs> kapag napapanood pa na nila yan. Naglalaway na sila dyan.
Ang marami nga niyan, mga Kapampangan na Pilipino, na Bulacan.
Makapanood dyan, ano? Yan, Bulacan.
Dahil mga mahilig sila sa ganyan. Daga. Fried daga.
Fried daga. Spicy fried daga, no to?
Eh, nung birthday ko eh, check namin daga. Isang palanggana nga yung dala.
Hindi lang tayo nakarating doon, no to, no? Yung birthday mo. Sabi mo, may daga.
Saan?
Ay, nagdala sila rito ng daga?
Hindi, nung isang birthday ko.
Ha?
Uh, mapirito muna para mas lumusong na. Sarap. Wala pa eh, ano yan, toyo, suka. Lalagyan na natin.
Timplahan na ng toyo.
Madali kasing habulin pagka maalat kasi toyo.
Na. Lalagyan natin ng suka.
May suka.
May suka ako. Malaki. Yung. Oh.
Ayan, malaki po ang suka.
Dali lang yan. Mamaya natin haluin para
Maluto muna yung suka na to.
hmm. Ay, ilang kasi yan. Sarap yan. Laing, marami pa laing eh.
Kaya,
Ah, ah, ah. Kailangan yung luto na suka. Pag bilang mo suka niyan eh.
tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo yan to, di ba?
Gaganyan, sandali lang kasi ano yun. Anghang niya.
Ayan, konting toyo. Ah, sarap. Mura na ngayon yan. Mantika yan, dinagdagan ko na yung mantika. Yun ang pipilitin mo sa sana.
Ah. Ano, patutuyuin mo na lang yan.
Oo. Mantika lang matitira dyan. Hindi na, hindi na magluluto pa.
Mantika lang.
Luluto na yan. Templado na ngayon. Hanggang sa matusta na yan. <clears throat> Kahapon eh, naihintay ko mag-aang ma'am siya eh. Eh. Eh, oo, bagyang-bagya eh, may mga mga pa.
Ito?
Mabili kahapon. Alas siyete lang siya, eh, naka-off. Wala na, no? Ah?
Ayun oh, fried na oh.
Fried daga. Sarap eh, kang kumain. Ito na.
Luto.
Adobong tuyo.
Adobong tuyo. Ayun oh.
Pati kawa.
Ito na, ready na. Ang tikman natin ngayon. Titikman natin ang fried daga. Yun.
Parang gusto ko magkamay. Sarap to ah. No.
Alin?
Kinakain din ng pusa to?
U.